Hello. Hello everyone. Naku, grabe itong revelasyon na 'to galing kay V P Sara. Ibinunyag na niya ang pagkakasangkot ni Liza Marcos sa nangyaring krimen sa Amerika, guys. Grabe. All along, totoo pala talaga yun. At at least ngayon narinig na talaga natin mula sa bibig ni V P Sara. Kasi guys, wala kahit ni isang mainstream media ang nagbalita nito. Kaya guys, ito panoorin natin.
Hindi rin pinalampas ni V P Sara ang isyu kaugnay sa reklamo laban sa kanyang kapatid na si Representative Paolo Pulong Duterte. Ayon sa Vice Presidente, ito'y bahagi lamang na mas malawak na pag-atake laban sa pamilyang Duterte na isang malinaw na taktika politikal para pahinain ang kanilang paninindigan.
Oo, uh, sinabi ko na nga no, na ano, wala namang ibang ginawa ang administrasyon na ito kundi pampolitika lang at paninira sa mga kalaban nila uh, sa politika. Kung napansin ninyo, noong lumabas yung malaking issue ng uh, blanco sa mga uh, mga blanco sa budget, uh, at meron maraming nagtatanong at maraming nagsasabi na unconstitutional yung budget. Uh, tinanong kung uh, paano naging legal yung paggamit nila ng pera, eh puro blanco yung uh, nasa loob ng uh, budget, ay lumabas yung impeachment ko.
Magic.
Yun yun. Tapos, uh, nung nagkaroon ng malaking krimen uh, sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room.
Yan. Yes.
At
Oh, di ba? Guys, hindi yan binabalita sa kahit na anong mainstream media, yung pagkakasangkot ni Liza Marcos sa krimen na yan. Grabe.
uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte. Nung lumabas naman yung kanilang May one na twenty pesos ang kilo ng bigas, at syempre dahil hindi naman totoo yung pangako na yon, uh, pambobola lang naman yon sa mga tao, hindi nila kayang i-sustain, ay uh, tinigil kaagad ng May two, lumabas naman yung complaint ko no, uh, kay Pangu ay kay uh, Congressman uh, Pulong Duterte. So nakikita niyo na Basta merong nangyari na kagagawan ng administrasyon, ang ginagawa nila ay sinisira nila ang kanilang kalaban sa politika para matabunan yung totoong issue ng bayan.
Ayon sa mga dumalo, ang presensya ng pangalawang Pangulo
Grabe, no? Yun talaga yung, ah, palaging nangyayari, <laughs> guys. Totoong-totoo talaga yung mga sinasabi ni V P Sara. Nako, anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe for more updates. Have a great day. God bless.